Tama mo na sa mga
Ah, tutorial, tutorial, paano, paano bumaba? Tutorial, tutorial. Ayan, <laughs> tutorial.
Bye.
Jersey mga bay. Tingnan niyo yung mukha niya mga bay at saka yung <laughs> damit niya. Makikita niyo yan mamaya mga bay. <laughs> Nanonood, di ba? Lumubo na yung tenga niya mga bay. Oh, tingnan mo. Tama, tama. Tama ba? Oh, tingnan niyo mga bay. Oh, oh. <laughs> After natin uh, lumakad ng malayo-layo mga bay. Lakad ng malayo-layo, inom tayo ng buko juice para fresh from the heart. <laughs>
Gabi mo diri gamay smile.
Ah, parang kanal. <laughs> Joke lang. Fresh na fresh mga bay. Ayun mga bay oh. Oh, na grabe mga bay. <laughs> Ayun oh, parang akala mo mga bay durian, pero hindi yan durian mga bay. Tambubuan yan. <laughs> Tara. Tagalog taong Tagalog. Yo, what's up mga bay? Kumusta? Ah, magandang hapon. So, yun mga bay. It's a very long, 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 long time na, na hindi tayo nakapag-upload sa ating YouTube channel. So, we will take this chance na makapag-upload tayo ulit mga bay. At ngayon, andito tayo sa palayan. So, ayan, palayan. Ah, palibot sa atin. Pero hindi sa atin to mga bay. <laughs> Makikiraan lang tayo. Kasama ko ngayon mga bay si Kadong, Kadongski. At pupunta kami ngayon sa uh, doon sa ano namin, sa uh, nakuha naming nyugan. Bali, mamumutong, mamumutong kung sa Bisaya, mamumutong.
What?
Kung sa Tagalog, di ko alam kung anong ibig sabihin nun. Basta mag uh, bu buko salad kami, gagawa kami ng buko salad mga bay. At ang nauna na doon mga bay, sila Leo, Boss Leo, si Jomar, si Kirby, saka yung kambal na si Jingjing at saka si Jungjong. So ang oras ngayon is mag-aalas tres na at mainit pa rin. So yung mga palay dito mga bay, oh, malapit na ang uh, maani lahat. Siguro next week. Ayun, wala na, ubos na to. So ito yung daan natin mga bay. Ito yung daanan natin.
Doon tayo pupunta mga bay, oh. Diyan, papasok dyan. So dyan kasi namin nakuha yung ano, yung sanla na nyugan, mga puno. Saka si misis kasi mga bay, si misis kasi gusto niyang kumain daw ang buko salad, kaya mangunguha kami sila, sila Boss Leo. Ayan yung bahay nila Kuya Doming. So <laughs> dito na lang kami dadaan mga bay kasi doon daw sa kanila ano, Lolo Islaw, may aso daw, baka makagat kami. Ito kasi si Kadong mga bay, nakagat na to ng aso kaya may trauma na. Mamaya tatahol yan bigla, tatahol yan bigla sa likuran ko mga bay. <laughs> Okay lang dito dumaan mga bay kasi maliliit pa yung aso. <laughs> Doon kasi kina Lolo Islaw, malalaki na yung aso doon. So ayun mga bay, uh, andito na tayo, malapit na tayo ma makarating sa pupuntahan natin. So patuloy lang tayo mga bay sa paglalakad. Ito yun, uh, malawak yung ano nito mga bay, uh, mga nyugan. Saka meron ding puno ng mga durian. Ano, gaya niyan. Puno ng durian. Ito din sa kabila. Pero walang bunga mga bay. Walang bunga. Hinihingal ako mga bay. Hindi na ako nasanay ano, maglakad-lakad ng mga ganito. Tsaka napakainit din mga bay. Pagkatapos natin dumaan dito mga bay, ah, madadaanan na naman natin tong mga ah, maliit na palayan lang. <laughs> Sarap tambay kasama mga banakon. Ay, banakon redong. Ayun.
Lamiyo.
Ito yung sinasabi ko mga bay, oh. Oh, baktas Lola Remia, Andre. Ito yung sinasabi ko mga bay, oh, na palayan, madadaanan natin. Ito mga ano nito, oh. Hinog na rin, hinog na rin. Ayan, kita nyo. Kita nyo sa video, oh. Ganda yung tubo. So, dyan banda mga bay, ah, meron tayong makikita ang landahan dyan. So, yan yung landahan na ah, ginawa nila Papa tsaka ni Lolo Ipin. So, dyan nila niluluto yung uh, laman ng nyog. Just dyan din sila nag-uuling.
So yung yung harvest namin dito mga bay sa nyug namin is every four months. Tapos parang nakatatlong harvest na kami mga bay. Simula nung nakuha namin tong itong lupa na to, itong nyugan na to. Abe, hinihingal ako. Sakit ng tagiliran ko.
Ito ah.
Asa dapit?
Ato, hayong libre.
Dito man.
Dito. Di man ta nagluto dito ato.
Oh. Boss! Boss! Oh, andun sila. Punta tayo doon mga bay. So dito na tayo mga bay. Ah, uh, ayun, may nakuha na silang mga mga buko, pang buko salad. Ayun, si Kambal, si si Jungjong nagkukuskus na. Ayan, si Kirby, taga taga-hakot. Ayan, si Jingjing. Ayan, yung, ito yung dalawang kambal mga bay. Ano, pinsan ni Missus Ito din pinsan ni Missus Tsaka puntahan natin yung ano mga bay, yung mga pilot dito. <laughs> Asa mataagay ni boss? Tara, puntahan natin mga bay. Videohan natin sila. So ito yung sinasabi ko mga bay, oh, na landahan yung paglulutuan ng mga uh, nyog, yung mga buko, laman. Ayan. <clears throat> So ito yung pilot mga bay, oh, si Boss Leo. Zoom in, zoom out tayo dyan. Ayan. <laughs> Ayan. Si Jomar. Wala ni Kuyog. Oh, eh, dito si Jomar mga bay. Ito yung si single, single na kalmado. Ito yung lasing na lasing kagabi mga bay. Tinuod na? Putang ina, ano ba to? Boss, Purman. Unsa man ning Purman na to nga? Dayungan na malagi nilagi. Ayan siya oh.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Yan mga bay oh. Uh, kinagat ng hambubukag daw. <laughs> Kinsa, kinsa?
Yung ibang isa, yung isa, yung isa, yung isa.
Ah, si Jing Jingjong. Ayun mga bay, kinagat daw ng alumpinig mga bay. Ah man. Ah man, iburot na. <laughs> Nanono. Di ba? <laughs> Lumubo na yung tenga niya mga bay. Oh, tinawa. Tama ito ba? Tama ba? Oh, ina niya mga bay. Oh, oh. <laughs> No.
Oo, kani lunggan niyo.
So, ito yung sabaw.
Good.
Inom tag sabaw. Tutorial mga bay kung paano buksan tong ano nyog para makainom tayo ng sabaw. Uh, tutorial by Jomar. Okay, Kumar Bimar.
Bayan ni Mare.
Dong, dong, dong. So, after natin uh, lumakad ng malayo-layo mga bay, lakad ng malayo-layo, inom tayo ng buko juice para fresh from the heart. <laughs> Bidyan mo si ano, si Leo. <laughs>
Sabi mo ko niya smile.
Ah, parang kanal.
Pwede na.
<laughs> Joke lang. Fresh na fresh mga bay. Mm.
Inom.
Mm. Kadong na na ma'am.
Anan.
Kadong na ma'am. Ah! Diri lingi. Lingi diri ba? <laughs>
Kuan ba kana mo diri sa lubi ba?
So kami lang mga bayan dito. Si Jingjing, si Kirby, si Jongjong na kinagat ng alampinig, tingnan tingnan niya mga bay oh.
Gabi gabi ba?
Si Jomar, si Kadong, Kuadong. Saka itong ano namin, pilot ski namin.
Amto.
Kaka nga dai mo mo buak ni.
Ito yung pilot namin <laughs> mga bay oh. Si Boss Leo. Ah! Siya yung nagdala mga bay, siya yung ano dito, control ng lahat. Ah, ito yung tester namin, si si Boy Kalmado. <laughs>
Oy, unod. Ana adi ay.
Ah, fights kayo.
Kani.
Fights kayo bay. Ito yung saktong-sakto na ano mga bay, oh, pang buko salad mga bay. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Oh. Ito yung sakto mga bay.
Juma the Dunker Master.
So, bali ito yung ito yung mga nakuha namin mga bay ni Missus na ano, sanla na mga puno ng nyog. Marami to mga bay, parang nasa nasa mahigit one hundred na ano to, one hundred na puno ng nyog to mga bay. Pero nyog lang ang amin dito mga bay, hindi kasama tong mga lansones, mga durian, hindi to kasama. Ito yung itong mga kakao, di siya kasama mga bay. Ah, bali ang kinuha lang namin dito is yung durian, ah, durian, yung ano lang, yung puno ng nyog lang mga bay.
So ayan. Bukas na naman si si Boy Calmado, aka Jomar,
The Drunker Master.
the Drunken Master. Bahuag, ahos, ginhawaan eh.
Balay.
Nailong pinig? Asa?
Namubuka na ba?
Asa?
Nara oh, bro. Kirno ke? Bro kir.
Nabubuan niyo dayo.
Asa dapit? Ay, oo. Ayun mga bay, oh. Oh. Na, grabe mga bay. <laughs> Pag nakagat ka dito mga bay, parang kang sinuntok ni Manny Pacquiao. Ano?
Murag mulok sa ginang isa do.
Ale mar, ale mar. Ale.
Ayan, ayan mga bay. Pag yan mga bay, lumabas isa dyan. <laughs> Ay, pati, ito itong pilot namin mga bay. <laughs> Huwag kang tumalon mo sa boss. <laughs> Delikado.
Bubuan niyo ay.
<laughs> Ayan mga bay, oh.
Dagang na sud ba? Dako na gid balay.
Yo. Ayun oh. Parang akala mo mga bay, durian, pero hindi yan durian mga bay. Tambubuan yan.
<laughs>
<laughs>
Dako rin balay.
Ano ba mga laya po, boss, no? Ayan. Hihilain lang yan mga bay, tapos mahuhulog na yan. Ayan oh.
Balay.
Ayan oh. Ah, parang durian.
Unsa ni?
Ah, tabangi sa ito.
Ayan mga bay, meron pang isa. Tingnan natin. Sabayan natin yan sa paghulog mga bay. Meron pa isa mga bay. Ayan, madami oh.
Relax, relax.
Baba, baba pa daw, baba. Relax muna, relax.
Tama mo na sa mga unggoy na
Ah, tutorial, tutorial. Paano, paano bumaba? Tutorial, tutorial. Ayan oh, <laughs> tutorial. <laughs> Uh, tutorial yan mga bay. Paano bumaba mga bay.
Para madali.
Ayan. Nauuhaw yung ano natin mga bay. Itong climber natin. Ano? Ah. <laughs> Urot ay.
Gabriel ko Kulang.
Kulang pa, kulang pa. Kulang pa.
Gabriel Gabriel ko po.
Ah. Yosi break muna kami mga bay. Yosi break muna, yosi break. Kasi ano daw, mainit. Mainit yung puwit <laughs> ng climber namin. <laughs>
Easy apit ang mga lord.
Oh, mga team Hatawbay, team Hatawbay. Ayan. Oh, ayan, jersey oh.
Tuyo ko ba nimo? Kuma na. Bye.
Jersey mga bay. Tingnan niyo yung mukha niya mga bay at saka yung <laughs> damit niya. Makikita niyo yan mamaya mga bay. <laughs>
Kuag abre.
Ganito yung pag maraming boyfriend mga bay, ganito yung itsura oh.
Sana all.
<laughs>
Yan nga ni oy.
Uy, nasa gilong oy.
Ya, tingnan niyo mga bay ha.
Agi gamay lang na.
Uh,
Di ko aja mo tingabay pag mayo. Buyok man. Kailangan ka pa ng advice ni Jumar.
tingnan mga bay, paano niya buksan mga bay. Pag marami kang boyfriend mga bay. <laughs> Pag dalawa boyfriend mo mga, mga, mga bay, ganito lang. <laughs>
Kung kaya board.
Galing mo talaga, bright ka.
Na, na, ano na nila nila na, maapil yung <laughs> katawanan niya. Mga bay, update tayo mamaya mga bay pag pauwi na tayo, pag patapos na tayo dito mga bay. Tapos si Boss Leo, akit pa siya ng isang puno mga bay, kukuha pa siya ng isang ano, isang dosena, isang dosenang nyog. Kung sa Bisaya pa, isa kabulig. <laughs> Tapos, ayun na, finish na yon, tapos na, tapos uuwi na kami. Tapos doon na mag, ano, maglalagay ng mga rekado, yung mga ingredients pang palasa. So update tayo mga mamaya mga bay ha. Bye-bye.
Two hours later.
So ayun mga bay, tapos na kami at pauwi na rin kami mga bay. Ayun, na, na kay Jomar yung yung laman ng nyog mga bay. At saka dala ni Jongjong yung tubig, yung sabaw, yung buko juice. So uwi na tayo. So ito yung area mga bay, no, ano, yung pinagkuhanan natin ng mga pangbuko, pangbuko salad natin. At babalik tayo sa dinaraanan natin mga kanina mga bay. Kung saan tayo dumaan, doon tayo dadaan pa pabalik. Yung nakuha natin mga bay, parang uh, malapit mapuno mga bay, mga three fourth siguro. three fourth na Tupperware. Ano, si Boy Kalmado. Luya na siya mga bay. Ano. <laughs> Yeah, kumusta? Kumusta ang ano natin?
Ah, okay ra kayo mga experience gyud.
Experience?
Baglat bag gyud.
<laughs> Ah, tage. Dire. So, ano tayo mga bay? Change ruta tayo.
Ay wala gid niya.
Dira. Layo kayo. Mahadlok mas kadong kay ada iro daw luloy slaw daw.
Ah, hindi ako mag islaw.
So, dito tayo dadaan mga bay kay, sa kanila Lolo Ipin. Ah, mga bay, mga, uh, ito yung mga solid, mga ito mga B T S ng Kamansi.
Yung mga hanging, ito yung hanging bridge dito mga bay.
Kawaya.
<laughs> Hanging bridge. Oh. Jungjong oh. Basig mataga ka jong jong siguro aja jong. Kay hanging bridge ba ni mong hanging bridge ba atong ano dadaanan mo. <laughs> Ah. <laughs> La, ning hapon. <laughs> Si Lola Soting. So ayun mga bay. Ah. Mainit pa rin mga bay kahit ano na. Ah, hapon na. Siguro mga nasa alas kwatro na ngayon mga bay. Kahit alas kwatro na mga bay, mainit pa rin dito. Bilis nila maglakad mga bay oh. Ah, dapat pala dito kami dumaan kanina mga bay. Sobrang layo na yung dinaanan namin kanina mga bay. Ayun yung palay oh. So update tayo mamaya mga bay pag nasa bahay na tayo. So bye bye, bye bye. Peace out. So mix mix na mga bay, mix mix na. Tas lalagyan ng ano, mani. Uh, ihahalo to mga bay, tapos biskwit. So kapag nasa probinsya ka mga, mga bay, uh, ito yung magandang buko salad dito. Ito yung masarap. Hindi yung kagaya sa mga nakikita natin na sosyal na mga buko salad.
Dungaon na lang ako ni.
Ito mga bay, iba to mga bay. Tapos ito kami, kami yung kakain nito. Ano? Oh.
Ito mo mau kinagana.
Ano?
Grabe buto. Hmm. Butong-butong yun.
Kami lahat kakain dito mga bay. Ano? Sarap nga gisarap. Hmm?
Butong bay, basta-basta ang butong kinagana.
Ang ingredients nito mga bay, isang Angel evaporada, creamer, tapos Alaska, kondensada, dalawang Alaska kondensada, tapos isang one point five na Royal, tapos biskwit, isang bag, tapos yellow. Ayan. So, <laughs> hahanguin na. Hahanguin. <laughs> Ayun mga bay, oh. Na, minimix na mga bay. Mix-mix na tayo. Tapos, kami mga bay, nag-aabang na kami mga bay kasi gusto na naming matikman.
<laughs> Kabuon sa na to ha.
So, ito yung,
<laughs> Sa sa mal.
ano to bay? Probinsya style to mga bay.
Kay dili pa butang guys.
Ano lang.
Ayan, shout out sa mga ano, uh, mga kumakain ng ganitong style, sa mga taga-probinsya diyan. Shout out, shout out.
Na.
Ubus na, ubus na.
Refill, refill. Ako na kuha mani ba? Ano sa ilalom tanan?
Oh, daghan pa kayo. Madami pa mga bay, oh.
Tay, pagdugang mo dire, te.
Refill pa, refill. So, yun lang mga bay. Ah, kain muna kami. Ayan. Bye-bye, bye-bye. Please subscribe, subscribe, comment, share. Peace. Bye-bye.